Kanina po, pag-akyat ko dito sa may altar, ang unang tumawag ng pansin ko ay ang nakahanda na bautisteryo, ang binyagan. Ibig sabihin, mamayang kaunti ay magkakaroon ng binyagan dito sa Katedral ng San Roque. Alam niyo ba na ang isa sa pinaka-importanteng simbolo sa binyag, bukod sa tubig, ay ang ilaw? Mayroong parte sa ritual ng binyag na sisindihan ng pari ang kandila mula doon sa Paschal candle at ibibigay sa bibinyagan o sa ninong kung musmos pa ang bibinyagan. At sasabihin ng pari, tanggapin mo ang ilaw ni Kristo. Tapos meron siyang habilin, panatilihin mong nakasindi ito upang sa pagdating ng Panginoon, ikaw ay makasalubong. Obvious ba na ang pinagkuhanan ng inspiration para doon sa linyang yon sa ritual ng binyag ay ang gospel reading na narinig natin ngayong umaga? Ito ang parable tungkol sa 10 dalaga na sumasalubong daw sa lalaking bagong kasal. Ang lima ay hangal at ang lima ay marunong. Pare-pareho naman silang naghintay, nagdala ng kanilang mga nakasinding ilawan. Pare-pareho din naman silang nakatulog at nagising nung dumating na yung hinihintay. Ano bang pinagkaiba ng limang marunong sa limang hangal? Namatayan ng ilaw yung limang hangal kasi hindi sila nagbaon ng ekstrang langis. Paano ba sila sasalubong kung wala silang dalang ilaw? Ayun, ang consequence, napagsarhan tuloy sila. Yung lima nakasalubong dahil meron silang baong langis. May baon sila sakaling maatraso ang pagdating ng sinasalubong. At ganun na nga ang nangyari. Mga kapatid, parable ho ito.
Sa Tagalog, talinghaga, kailangan pagnilayan. Tungkol daw sa kaharian ng Diyos ang kwentong ito. Kaharian ng Diyos na inihahambing sa isang kasalan. Kung gusto mong makasama sa handaan, sumalubong ka. At dahil ilaw ang pansalubong mo sa pagdating niya sa gabi, kailangan nakasindi ang ilaw. Ano ang dapat gawin para hindi mamatayan ng ilaw? Kung gasera yan, medyo ingatan mo sa hangin. Takpan mo ng kaunti o tabingan mo sa pinagmumulan ng hangin. Sa mga binyagan, ang hirap panatilihin na nakasindi yung kandila kapag may electric fan. Ganyan din sa mga kasalan, nagsisindi rin ng kandila at medyo inuulit-ulit sinisindihan dahil may electric fan. At para hindi maubos ng mabilis ang langis, kung gasera ang pinag-uusapan, baka kailangan bawasan ng kaunti yung ningas, yung pabelo. Pag masyado kasing malaki yung pabelo, masyado ring malaki yung apoy at malakas masyadong humigop ng langis. Mas mabilis maubusan. Pero di ba, kung minsan, pwede pa rin tayong mamatayan ng apoy. Hindi naman dahil sa hangin. Minsan ang problema, hindi sa labas nanggagaling, kundi sa loob mismo. Lalo na kung wala nang maibubuga. Pag-ubos na pala ang langis. Hindi mo napansin, hindi mo napaghandaan, at wala kang baon. Ayon ang talinghaga. Hindi naman baon na langis, kundi dunong ang talagang pinahahalagahan natin sa ebanghelyong ito, karunungan. Totoo naman, di ba? Lahat tayo ay nilikhang matalino ng Diyos. Pero minsan, hindi lang talino ang kailangan natin. Hindi lang husay, galing, abilidad, tinik, o pagiging maparaan. Kailangan ng dunong.
Para bang sa chess, kailangan pag-aralan mo yung galaw ng kalaro. Pwedeng may plano ka at mahusay naman ang plano mo. Pero minsan, papalpak ka rin. Dahil merong pwedeng mangyari na hindi mo ini-expect na baka hindi mo napagplanuhan. Patay kang bata ka pag nagkaganon. Patay kang bata ka pag meron kang plan A pero wala ka namang plan B at plan C. Minsan, alam niyo po, sa hindi natin namamalayan, nabobobo na tayo. Lalo na kapag wala na tayong panahon para manahimik, para mag-isip-isip, para magnilay, para maghintay, makinig, at magdasal. Congratulations po sa inyong lahat. Alam ko napaka-busy ninyo, pero minabuti ninyo magsimba. Sa palagay ko, binabalyo ninyo ang panahon na kayo'y makapanahimik, makapagdasal, makapagnilay. Kasi kailangan-kailangan natin ito. Kailangan natin ng mga disiplina. Disiplina ng mga taong gustong umunlad, hindi lang sa kaalaman, kundi sa karunungan. Iba yung maalam sa marunong. Hindi naman lahat ng maalam ay marunong. Kaya tuloy kung minsan may mga taong para bang manok na tumatakbo na walang ulo, naglalakad walang direksyon. May mga taong hindi namamalayan, nagkakalat na sila sa buhay. Baka kasi ma-overconfident tayo porket mabait ang Diyos. Walang duda, lahat naman talaga tayo ay iniimbita ng Diyos. Totoo naman talaga na ang Diyos laging may lugar para sa lahat, pati sa mga makasalanan. At kaya lang, hindi naman niya ipipilit ang gusto niya sa atin. Kailangan gustuhin din natin. Kaya depende pa rin sa atin kung makakapasok ba tayo o mapagsasarhan ng pintuan. Ang galaw ng Diyos sa buhay natin ay hindi ho laging predictable.
Diyan nga magaling yung mga nanay natin, di ba? Minsan, magbibiyahe ka, pababaunan ka ng nanay ng snacks o ng ekstrang t-shirt, ekstrang brief sa hand-carried luggage mo. At sasabihin niya, nako, mabuti na yung handa kasi hindi mo naman alam kung anong pwedeng mangyari. At nakaranas na ako ng ganyan, delayed flight. Minsan, okay kung a few hours lang ang delay, minsan isang araw ang delay. Eh kung wala kang dalang extra, hindi naman sapat sa mundo ang matalino lang, o mabait, o masipag. Kailangan din ang marunong. Di nga ba, kahit sa Tagalog, sinasabi natin, daig ng maagap ang masipag. Daig ng maagap ang masipag. Oo, pwede kang magtagumpay dahil masipag ka. Pero hindi lang sipag at tiyaga ang kailangan. Kailangan maagap din yung tao. Para may kinalaman sa dunong yun. Mga kapatid, meron ho akong good news sa inyo. Yung ekstrang langis ay binigay na sa atin. Binigay na sa atin sa binyag. Laging nandyan. At ang tinutukoy ko ay ang Holy Spirit, ang Espiritu Santo. Laging nandyan dahil inihahanda talaga tayo ng Diyos sa lahat ng pagkakataon sa buhay natin, pati na sa mga bagay na hindi natin inaasahan na pwedeng mangyari sa buhay natin sa mundong ibabaw. Laging nandyan ang Espiritu Santo. Ang problema, kahit nandyan ang Espiritu Santo, marami ding ibang mga espiritu na nandiyan din. At maagap din yung mga yan. Nakikipag-unahan. Hindi naman sisindi ang ilawan kung tubig o gatas o soft drink ang ilalagay mo. Langis ang kailangan niya. Ang Espiritu Santo lang ang langis na magpapanatili sa ningas natin sa kaluwagan o sa kagipitan, sa hirap o sa ginhawa, sa sakit o sa kalusugan, sa lahat ng pagkakataon at sitwasyon na pwedeng harapin natin sa buhay. Sa Kanya lang ho tayo magpagabay kung ibig nating makasalubong at makisalo sa handaan ng Diyos. Amen.